Kasama natin via phone patch si Idol Raffy Tulfo. Magandang hapon, Idol.
Magandang hapon sa iyo, Nins, at kay Director Joel Valera.
Magandang hapon.
Magandang hapon, salamat.
Idol, may very, very good news talaga tayo.
Yan nga, kaya nga ako napatawag. Gawa nitong meron daw tayong bayani ngayon nasa studio natin ngayon na mismo.
Andito na yung nagsoli si Mr. Mario Katubig, ang ating bayani ng JAF My Taxi, plate number UPV 183. Kanina lang, Idol, na umaga, mainit-init pa to, isinoli niya ang backpack, ang laman, $6,800 US dollars, 4,970 pesos, mga dokumento, passport and personal belongings. Ang total ay 344,290 pesos. At nandito na rin yung may-ari na isang seafarer pala ito, si Meli Somoshera.
Putol eh.
Magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon, ma'am.
Okay, unahin muna natin.
Magandang hapon po.
Sige, Klein, ipabilang natin. Dapat po, kompleto yan ha. May $6,800 US dollars. Meron po yung 4,970 pesos, mga dokumento at mga gamit pang mga personal belongings.
Mr. Katubig, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, sir, Idol.
Okay, bago ang lahat, ako po ay labis-labis po nagbibigay pugay sa inyo. Dahil nga po sa inyong pinakita at kabayanihan sa araw na ito. Napakalaking pera po itong inyong sinoli. Alam niyo ba yan? $6,800 plus 4,900, 344. Napakalaking pera niyan. Kung hindi po kayo honest, di ba? Marami na mabibili yan. Kaso hindi po kayo ganon. Kayo isang napakatapat na tao, kaya niyo po piniling isoli yan. At masayang-masaya ngayon yung may-ari niyan. Mr. Melly, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Okay. Tulad ng ginagawa po namin palagi, pakibilang po muna. Nis, pakibigay muna yung mga gamit kay Mr. Melly at bilangin niya yung laman ng kanyang backpack para masiguro na nandyan yung pera, yung $6,800
Bilangin ko ulit.
Apo.
Okay.
at saka yung 4,970. Binibilang na niya ba?
Binibilang na niya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Okay. Yun. Bukod sa mga pera, Nis, ano pa yung mga laman ng backpack?
Mga personal belongings at may mga dokumento pa at passport.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Ayun. Okay. Ayun, narinig ko. Binibilang ni Sir. Sir Mario, magandang hapon ulit sa'yo.
Magandang hapon po, sir, Idol.
Okay. Nung makita niyo po yung backpack at buksan niyo at bumulaga sa inyo ng pagkarami-rami pera, ano ang unang naramdaman niyo, sir?
Sir po, ang unang-una po, bumalik ako doon sa binabaan ng pasahero ko. Hinanap ko sila doon, hindi ko nakita. Kaya ang ginawa ko, mga kalahating oras na, tiningnan ko yung dito sa bag, yung maliit na parang wallet siya tingnan.
Aha. Ah.
Nakita ko yung ID.
License ko, kailangan niya to. Tapos hindi lang, marami pang mga ID.
6,800.
Aha.
Tapos inaano ko, medyo mabigat-bigat. Kaya ang isip ko noon, sir, kasi wala na, parang hindi ko siya nakita doon sa airport. Doon sila bumaba sa airport po, sir eh. Sa
So may kasama ho si Mr. Melly nung...
Dalawa sila po.
Okay, so sa pagmamadali, naiwan po yung backpack.
Oo.
Saan po naiwan yan? Sa likod?
Sa likod po ng hapakan sa passenger, sir.
Mabuti na lamang po, sir, at kayo pong nakita. At kasi kuminsan, ang nangyayari ho, Sir Mario, nasa salisihan po, may papasok na bagong pasahero, tapos inaangkin, yun yung problema. Buti kayo hong nakakita agad.
Ano nga, sir eh, nakakita talaga yung sasakay sana sa akin. Sabi niya, ay may bag diyan. Sabi ko, di bumaba ako, tiningnan ko may bag nga. Eh siya, hindi na siya tumuloy. Kaya ang ginawa ko noon, bumalik ako doon sa binabaan na nila ni sir.
Okay.
Oo, kaya yung pagpunta ko doon, sir, mga pabalik, palakad-lakad ko, tiningnan ko yung pila doon, hindi ko siya nakita. Kaya
So hinahanap niyo talaga siya, hinahabol niyo siya.
oh, hinanap ko doon eh. Hintay ko mga kalating oras, hindi ko talaga nakita sila doon.
Okay, ito ngayon ang malaking tanong, sir. Nung makita niyo yung mga pera,
Hindi po, hindi ko nakita po.
hindi niyo alam na may pera?
Hindi ko alam may pera.
Sa Action Center na lang niya nalaman.
Oh, agad-agad na. Ngayon lang niya nalaman, Nins.
Oo, nung nasa Action Center na binulatlat namin ni Klein.
Hindi niya binuksan talaga. Hindi niya binuksan.
Hindi ko binuksan po.
Hindi na
Okay, so dobleng honest itong si Mr.
Yes, oo.
Mario.
Super.
Super.
Kung tutuusin, usually yan, titingnan mo kung ano yung laman.
Oo nga.
The purpose of which ay para malaman kung sino may-ari at para kung saan madala, kung meron mang address doon, di ba?
Mm.
In his case, hindi niya tiningnan. Wala siyang pakialam kung ano naman doon. Basta agad ang nasa isip niya agad, may turn over sa atin para mahanap natin kung sino may-ari.
Opo.
Oo, yun nga. Yun talaga ang ginawa niya.
Yan nasa isip ko, sir.
Okay, so okay, ang tanong ko ngayon sa iyo, Sir Mario, labas nung wallet nung mga kasama namin dyan sa Action Center at nakita mo maraming pera, ano una pumasok sa isip niyo po, sir?
Hindi ko akalain, sir, na pera pala ang dala ko na isauli.
O di, doon sa kapala kayo kinabahan, late, delayed reaction na.
Wala lang po. Sa akin, masaya ako dahil kuan yun eh. Ang pera, pagkaalam ko, kailangan yun eh. Lalo kay sir na nagtrabaho sa ibang bansa, alam ko na kailangan yun sa pamilya niya eh.
Pinaghirapan niya po yan sa ibang bansa.
Opo.
Okay, sige, kakausapin natin si Mr. Meli. So, sir, kompleto ba yung pera? Bo?
Opo, sir. Kompleto po, sir.
Alright, good. Okay, at isang tanong lamang po, sir. So, yung perang yan na itinurn over po sa inyo, I understand yan po ay napag-ipunan niyo ho ata sa pagtatrabaho niyo sa abroad. Saan po ba kayo nagtrabaho, sir?
Seaman, isang seaman po ako, sir.
Sir, katabi niyo ho ngayon yung nagsoli niya, si Mr. Mario Katubig.
Opo, sir.
Paki-acknowledge naman po, sir.
Ah, Maraming maraming salamat po kay Mr. Mario Katubig ng Taxi Jaff May ng plate number ng UPV 183. Sir, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sir, walang ano man po.
Ay, kasi kinabahan talaga ako rito, umiyak ako dito sa <laughs> mga papilis ko nito. Kasi ito dito nakasalala yung buhay ng mga pamilya ko dito. At saka dito sa pera na to na 10 buwan kong pinaghirapan ito sa barko. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
Walang ano man po.
Maraming maraming salamat po.
Ayun, eh biro mo rin, 10 buwan niya pinaghirapan niya yung perang yan.
Oo nga.
At
Kaya nga daw napaiyak siya kanina.
ayun, ine-expect niyan yan ng pamilya niya na yung perang yan, eh
Oo.
At saka,
yun yung pagsasalu-saluhan nila pagbalik niya dito sa Pilipinas.
hello po, sir.
Yes, sir.
At saka yung pera na to po, sir, eh, gagamitin ko sa binyag ng anak ko.
Okay.
Mm.
Sunday.
Ayan. So, Mr. Mario Katubig, sir, narinig po yung sinabi ni Mr.
Opo.
Meli.
Opo.
So, ang dami usapan paggagamitan yan, kasama pa yung pagpapabinyag. So, ang saya sa inyo po ngayon na meron ho kayong nagawang kabutihan para sa isang kababayan natin na si Ferrer, na kailangan na kailangan ko talaga perang yan. Okay, ano pong reaksyon nyo? Ano pong masasabi nyo, Sir Mario?
Sir, masaya po ako, sir. <laughs> Hindi ko kalain na ngayong araw magawa ko ganito, sir. Sa totoo lang po, lagi kong ginagawa to, sir. Magsauli ako ng mga gamit. Pero hindi ko akalain na magsauli ako dito sa TV.
Okay, naiyak kayo, sir. Mukhang masayang masaya kayo, sir, ano? Sobrang kasiyahan, naramdaman nyo.
Opo, opo. Kasi para sa akin, kasi sir, ito parang kwanto, gift to sa akin na nakapagbigay ako ng kabutihan sa kapwa ko po. Kasi ilang beses din ako na naiwanan ng gamit sa taxi.
Ayun.
Nasauli ko sa may-ari mismo. Nung panghuli, siguro mga isang taon na nakalipas, cellphone, medyo mahalin din yung cellphone na yon. Tumawag sa akin yung may-ari. Pero ang nakakita din yung pasahero din na sumakay sa likod. Sabi ko, ma'am, akin na po yun, ma'am.
Okay.
Huwag kang mag-alala, isauli ko yun sa may-ari. Tapos maya-maya, tumawag yung may-ari. Sabi niya, sir, pakisauli na lang po yung cellphone ko. Sabi ko, punta na lang kayo sa TV5.
Hindi nyo akalain na sa pagkakataon ito, ang laking pera ang maisusoli nyo.
Opo, sir. Eh, kukalain po, sir. Masaya masaya ako, sir, na parmagaan nga ang ano ko, sir, eh, kalooban ko, sir, na ganito, sir. Kasi sa totoo lang po, matagal din akong nangarap na makapagsauli ako dito sa istasyon niyo po.
Ayun.
Oh, kasi
Very flattered naman kami, sir. Okay. So ngayon, tanungin naman natin si Mr. Meli. Mr. Meli, ano pong nararamdaman nyo? Ayun, face-to-face niyo po si Mr. Katubig at naiyak pa ho sa sobrang tuwa at nakapagsoli siya sa inyo ng perang napakalaking pera po.
Oo nga, sir. Masaya rin, masaya ako, sir. Masayang masaya talaga na naibalik yung mga dokumento ko at saka yung pera na inipon ko sa 10 buwan na sa pagbabarko.
Na gagamitin sa pamilya ko, saka kay sir. Sir, maraming maraming salamat talaga, sir.
Ayun.
Isa po kayong tunay na bayani.
Walang anuman po.
Maraming maraming salamat po.
Ayun. Okay. So siyempre, para kay Mr. Mario Katubig, sir, pagpasensya niyo po, tanggapin niyo po itong reward na ibibigay namin sa inyo. Yan po ay galing sa ATC Healthcare Corporation. May gawa ng Robust at Robust Extreme. Nins, yung 1,000 pesos cash reward.
Din yung bigay ng ATC.
Salamat po.
Ayun.
Ayan.
Okay, Nins, ano pa yung ibang regalo?
Okay, pero bago yan, magbibigay din daw si Mr. Meli Somoshera.
Opo, sir.
Oh, sige.
Opo, sir. Magbibigay rin ako kay kuya, sir.
Oh, si magbibigay.
O, pang 2,000 po, sir.
Wow, so 4,000 na.
Ayun. Wow.
Wow.
Ito po, sir.
Okay.
Okay.
Aba.
Salamat po.
Eh, bayani na itong si Mr. Katubig, mayaman pa siya ngayon.
Oo.
1,000 galing sa ATC Healthcare Corporation. May 2,000 galing kay Mr. Meli.
Wow, saan ka pa?
Okay.
At merong 1,500 pesos na bigay naman ang ATC Healthcare Products.
Saan ka ba? Yan.
At meron din Polynol t-shirt.
Okay. Aha.
Meron din car mount holder mula sa Cellboy. At meron din Transit Portable Basket mula sa JNT.
At hindi nagtatapos dyan. Sa katapusan ng buwan, next month, January, end of the month, siya ay pupunta sa ating studio dahil siya ay mabibigyan ng parangal na medalya at plaque at mga ibang mga regalo.
Oo.
Masasama siya sa ating Gawad Katapatan. At syempre, i-upload natin ito sa ating Raffy Tulfo in Action page. At sisikat itong si Mr. Katubig.
Thank you.
Okay, sige. Yan lang dahilan kung bakit ako napatawag, Nis, para naman magbigay pugay kay Mr.
Sige.
Katubig.
Oo nga, grabe.
Talagang bayanin itong ginawa niya.
Pero meron pang isa, idol. Ito naman, wallet na may lamang 7,270 pesos.
Oh, malaking pera pa rin.
Oo, malaki. Oo naman. Driver's license and ATM. At nandito na po yung nagsoli isang family driver, si Mr. Rolando P. Aurelia. At nandito rin yung may-ari na isang medrep, si Mr.
Ah.
Roel Banania. Ito na, client, pakibigay para mabilang na.
Okay, so back to back ito. Okay, so una kausapin natin si Mr.
At kabayanihan.
Ruel.
Ayan, si Mr.
Okay.
Roel Banania, yung medrep na may-ari.
Okay, Mr. Banania, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Okay, sir, pakibilang ko muna yung pera na sa inyong wallet para masiguro kumpleto ko yan.
Okay po.
Okay, 7,270. Okay, binibilang na ni Sir Ruel Aba,
Kompleto na po, sir, yung pera po.
Nasusulpot ang mga bayani natin. Okay, kompleto na po, Sir
Kaya nga.
Yes, sir.
Ruel. Sir Ruel, nasa tabi niyo ngayon, ayan, si Sir Rolando.
Opo.
Paki-acknowledge lamang po si Sir Rolando, yung taxi driver po na bayani na nagsoli niyan.
Ang unang-una po ay maraming maraming salamat po sa Diyos dahil bumalik po sa akin yung inaantay ko pong yung nawala ko pong wallet na may lamang pera. Talaga pong nagsumikap pa rin na ibigay yung kanyang oras para po makapunta siya dito at personal niya pong maisoli sa akin yung gamit ko. Maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya Rolando. Pagpalain ka po ng Poong Maykapal.
Salamat.
Ayun. Sir Rolando,
Yes, sir.
Sir, ano pong nararamdaman nyo? Tuwan-tuwa ho talaga si Sir Banania, yung may-ari ng wallet. Napasaya niyo po siya. Sobrang tuwa ho. Doon bakas napakasu sa kanyang pananalita. Ano pong reaksyon niyo, sir?
Sir, sa akin, eh, maligaya rin ako kasi nakatulong ako sa kanya. Alam ko kailangan niya yun eh. Kaya naisip ko dumaan na lang dito.
Okay, hindi na ho kayo nagdalawang isip, nag-atubil agad-agad diniretso sa aming studio para maibalik kay Mr. Ruel. At tuwan-tuwa nga si Mr.
Hindi
Ruel.
na po.
Okay, sige.
Maski may work ako, diretso ako rito.
Ayun. Sir Ruel, ngayon lang ho ba kayo nawala ng pera o gamit?
Yes, sir. Ngayon lang po, first time lang po ito, sir.
Anong pakiramdam nyo ngayon na naisoli sa inyo kompleto, intact, yung nawala niyong wallet na may pera?
Sobrang saya ko po dahil unang-una po ay may mga tao pa pong ganito na katulad ni Kuya Rolando at saka po nung isa nating kasama dito na talaga pong may mga mabubuting tao pa rin po sa mundong ito. Maraming maraming salamat po.
Napakarami po mabubuting tao sa Pilipinas. Lalo-lalo na ho pagdating sa mga taxi driver, Sir Ruel, ginagarantiya ko po sa inyo. Palagi ho nangyari yan sa Wanted sa Radyo. Okay, sige. Dahil dyan sa iyong katapatan, Sir Rolando, kami po ay magbibigay sa inyo 1,000 pesos cash reward galing sa ATC Healthcare Corporation. May gawa ng Robust at Robust Extreme. Names, pakibigay ni 1,000 pesos cash reward at ilabas ni Sir Rolando, pakita niya sa TV para makita ng ATC.
Ayan na. Si Mr. Ruel Banania magbibigay din daw ng 1,000.
O airport na lang kasi tatawag
Aba, naku, talagang
Aba,
ko na lang yung
umuulan yung pera ngayon ha.
umuulan, bumabaha ng
Umuulan, talagang
Maraming salamat.
tatawagan yung bayaw ko,
bumabaha ng pera at binabaha tayo ng mga bayani, binabaha tayo ng mga galanteng
pera.
makakauwi ako ngayong gabi.
tao. Okay, ano pa yung mga regalo ni Sir Rolando, Nins?
Ayun, meron pa idol na dagdag na 1,500 pesos worth na ATC products. Meron pang Polynol t-shirt. Merong car mount holder mula sa Cellboy at Trenzy portable basket mula naman sa JNT.
Okay. At siyempre si Sir Rolando babalik yan next year sa katapusan ng January para sa ating Gawad Katapatan Awarding Ceremony. In fact, pwede natin imbitahin talaga si Director para mag-witness doon sa awarding ceremony.
Oo, invite natin.
Makakatanggap si Sir Rolando ng medalya, plaque at marami pa mga regalo. Okay, Sir Rolando, mabuhay ka, bayani ka talaga.
Maraming maraming salamat po.
Ayun. Okay, salamat kay Mr.
And Merry Christmas!
Ruel sa pagpunta at sa pagbigay niya ng 1,000 reward din kay Sir Rolando.
Salamat din po, sir.
Solian ng bayan, wanted sa radyo, pinagkakatiwalaan, wanted sa radyo. Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli. Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas ng mga pagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat.
Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas na ibalik ang mahagamit, gadget, pera at alahas. Kaya saludo at papuri ang bigay ni Idol sa mga taong di nasilaw sa pera at pumapatol. Kaya nararapat lang na kayo'y parangalan ng programa ni Raffy Tulfo at ni Niña Taduran. Wanted sa radyo. Solian ng bayan, Wanted sa radyo. Pinagkakatiwalaan. Wanted sa radyo. Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli. Wanted sa radyo. Solian ng bayan, Wanted sa radyo. Pinagkakatiwalaan. Wanted sa radyo. Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli. Lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli. Lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli.